Ang Kabanata tres ng unang aklat ng mga hari ay nagtatanghal sa atin ng isang kagiliw-giliw na kwento na sa unang tingin ay maaaring mukhang kakaiba at kahit pa nakakabahala. Ang teksto ay naglalahad ng landasin ng isang lalaking lingkod ng Diyos na ipinadala mula sa Juda patungong Betel na may dalang agarang mensahe mula sa Panginoon para kay Jeroboam na una, hari ng Israel. Ngunit ang propetang ito ay lumabag sa mga utos ng Diyos at nakaranas ng trahedyang wakas. Hindi na muling nakabalik sa kanyang lupain at tahanan. Maraming tao ang hindi nauunawaan ang kwentong ito at nangangahas pa nang kwestiyonin ang katarungan ng Diyos tungkol sa nangyari sa propetang ito. Ngunit ang katotohanan na isinama ng Diyos ang malungkot na kwentong ito sa kanyang salita ay nagpapahiwatig na may aral siyang nais ituro sa atin dito. Walang duda, ang pangyayaring ito ay nagpapakita ng di matututulang soberanya ng Diyos, ang kahalagahan ng pagsunod sa kanyang salita at ang mga kahihinatnan ng pagsuway. Sa katunayan, ang kwento ng propetang ito na hindi pinangalanan ay nagtuturo sa atin na ang pagsunod sa Diyos ay hindi mapag-uusapan at hindi dapat maimpluwensiyahan ng mga panlabas na boses, gaano man ito kapani-paniwala o may autoridad. Sa bidyong ito, mauunawaan mo ang lahat ng sinasabi ng Biblia tungkol sa lingkod ng Diyos na pinatay ng isang leon. Nangyari ang buong ulat na ito sa isang kritikal na sandali sa kasaysayan ng Israel pagkatapos ng kaluwalhatian sa panahon ng mga paghahari nina David at Solomon, nang ang kaharian ay nahati. Para sa mga hindi nakakaalam, pagkatapos ng kamatayan ni Haring Solomon, ang pinag-isang kaharian ng Israel ay nahati dahil sa mapaniil na mga patakaran at sa kahangalan ng kanyang anak na si Roboam. Ang kaharian sa Hilaga ay binuo ng mga tribong Israelita at nakilala bilang Israel sa ilalim ng pamumuno ni Jeroboam na una, isang dating opisyal ni Solomon. Samantala, ang kaharian sa Timog, binubuo ng mga tribo ng Huda at Benjamin, ay nagpatuloy sa ilalim ng dinastiyang Davidico kasama si Roboam bilang kanilang hari. Gayunpaman, ang paghahating ito ay minarkahan ang isang panahon ng pampulitika at espiritual na kawalang tatag, na may dalawang kaharian na madalas na nasa tunggalian. Bagaman pinahintulutan ni Jeroboam ng banal na kalooban na hatiin ang kaharian sa politika, dahil bahagi ito ng hatol ng Diyos laban sa sambahayan ni Solomon dahil sa kanyang mga paglihis, hindi siya pinahintulutan na hatiin ang pagsamba ng mga tao ng Israel. Gayunpaman, nagkamali siya sa nais na tiyakin ang pagpapatuloy ng kanyang kapangyarihan kapalit ng paglayo ng mga tao sa pagsamba sa templo ng Jerusalem.
Para dito, itinatag niya ang mga sentro ng idolatrong pagsamba sa Betel at Dan. Ipinakilala ang mga gintong guya bilang mga bagay ng pagsamba at nagtatag ng isang alternatibong saserdosyo. Ang mga aksyong ito ay hindi lamang nag-udyok sa mga tao ng Israel mula sa tunay na pagsamba sa Panginoon tulad ng itinakda sa batas ni Moises. Ngunit kumakatawan din sa direktang pagtanggi sa soberanya ng Diyos at sa kanyang pagpili ng Jerusalem bilang espesyal na lugar ng kanyang paninirahan noon. Kaya ang aksyon ni Jeroboam sa pagtataguyod ng isang paralel na pagsamba sa Israel ay labag sa batas at karapat-dapat sa banal na hatol. Ang Betel, kung saan ipinadala ang lingkod ng Diyos upang manghula laban sa idolatrong altar, ay lubhang makahulugan sa mga pahina ng Biblia. Ang pangalan nito ay nangangahulugang bahay ng Diyos. At doon nagkaroon ng pangitain si Jacob ng mga anghel na umaakyat at bumababa sa isang hagdanan na umaabot sa langit, isang pangyayari na minarkahan ng Betel bilang lugar ng banal na paghahayag. Kaya, ang pagpili ni Jeroboam sa Betel bilang sentro ng idolatrong pagsamba ay hindi lamang estratehiko kundi pati na rin malalim na ironiko na binago ang isang lugar kung saan ipinahayag ng Panginoon ang kanyang sarili sa patriarka ng bansa sa isang eksena ng rebelyon at apostasya. Ang misyon ng lingkod ng Diyos sa Betel ay eksaktong naganap laban sa background ng paghamak at paghamon sa banal na autoridad. Siya ay ipinadala upang manghula laban sa altar sa Betel at kondenahin ang idolatriya at pagrerebelde ni Jeroboam. Ngunit sa huli, ang kanyang sariling buhay ay naging simbolo ng pangangailangan na pakinggan ang tawag ng Diyos sa katapatan at kabanalan. Ang propetang ipinadala sa misyong ito ay isang hindi kilalang lingkod ng Diyos. Ang kanyang pangalan ay hindi lumitaw kahit saan sa mga kasulatan, at ang anumang tangka na kilalanin siya ay walang kabuluhan. Ngunit ito ay walang halaga, at ang katotohanan na pinili ng Diyos ang isang hindi kilalang mensahero upang harapin ang isang hari ay hindi katakataka sa mga nakakaalam na madalas gamitin ng Diyos ang mga maliit at hindi kilalang tao upang tuparin ang kanyang mga layunin. Sa gayon ipinapakita na ang tunay na kapangyarihan at autoridad ay hindi nakasalalay sa mga posisyong may impluwensyang pantao, kundi sa pagsunod sa salita ng Diyos. Pagdating sa Betel, hindi lamang nanghula ang lingkod ng Diyos laban sa idolo na altar na itinayo ni Jeroboam, kundi inihayag din niya ang isang agarang tanda ng kanyang katotohanan. Sinabi niyang mabibiyak ang altar at ang mga abo na nasa ibabaw nito ay ikakalat.
Higit pa ito sa isang hatol laban sa isinagawang idolatriya, ngunit isa ring propetikong pahayag ng hindi maiiwasang pagbagsak ng espiritual at politikal ng Israel sa ilalim ng pamumuno ni Jeroboam. Habang nanghuhula ang lingkod ng Diyos laban sa altar sa Betel, isang kahangahangang pangyayari ang naganap. Si Haring Jeroboam na hinaharap ang matapang na pagkondena sa kanyang idolong altar, ay iniunat ang kanyang kamay laban sa lingkod ng Diyos, marahil bilang isang banta o utos na dakpin siya. Ang aktong ito ng pagsalakay laban sa propeta ay hindi napansin sa paningin ng Panginoon. Sa agarang at supernatural na paraan, sinabi ng Biblia na ang kamay na iniunat ni Jeroboam ay natuyo at naging hindi niya magalaw. Ang himalang palatandaan na ito ay nagsilbing isang matibay na pagpapahayag ng kapangyarihan ng Diyos at isang babala laban sa mga sumasalungat sa kanyang kalooban at sa kanyang mga mensahero. Ang insidenteng ito ay muling nagpatibay sa autoridad ng lingkod ng Diyos at sa katotohanan ng kanyang mensahe, ipinapakita rin ang awa at soberanya ng Diyos sa kanyang mga lingkod. Pagkatapos si Jeroboam, na napahiya at natakot, ay humingi sa propeta na manalangin sa Panginoon upang maibalik ang kanyang kamay, at sa awa, pinakinggan ng Diyos ang kahilingang iyon. Bagaman hindi itinuring ng Diyos na walang sala si Jeroboam, sinabi ng Biblia na siya ay mabagal magalit. Sa katunayan, madalas na nagpapakita ang Diyos ng awa kahit sa mga sumasalungat sa Kanya. At ito, walang duda, ay isang tawag din sa pagsisisi. Sa mensaheng ibinigay ng lingkod ng Diyos sa hari ng Israel, mayroon ding isang napakabilib na propesya tungkol sa isang pangyayaring magaganap tatlong siglo pagkatapos. Hinulaan niya ang paglitaw ng isang hari na nagngangalang Josias na ipapanganak sa angkan ni David. Ang haring ito, hindi tulad ni Jeroboam at ng marami na sumunod sa kanya, ay gagawa ng tama sa paningin ng Panginoon. Wawasakin niya ang mga idolong altar at tutuparin ang salita ng Diyos, sasalakayin ang mismong idolatriya na itinatag ni Jeroboam. Ang katiyakan ng propesyang ito ay talagang pambihira. Si Haring Josias ay inihayag mga three hundred taon bago ang kanyang paghahari. Ipinapakita nito ang pagkaalam ng Diyos at ang kanyang soberanya sa kasaysayan ng tao, at ang katuparan ng propesiyang ito ay isang makapangyarihang patotoo sa katapatan ng Diyos sa kanyang salita at sa kanyang nagpapatuloy na plano ng pagtubos sa mga henerasyon. Ang misyon ng propetang iyon ay matagumpay na natupad. Ngunit sa kasamaang palad, hindi siya nagbantay.
Inutusan siya ng Diyos na huwag kumain ng tinapay, huwag uminom ng tubig, at huwag bumalik sa Huda sa parehong daan na kanyang tinahak papuntang Betel. Sa simula, handa ang lingkod ng Diyos na sundin ang mga utos na ito. Inimbitahan pa nga siya ni Haring Jeroboam na pumunta sa kanyang palasyo upang mabigyan siya ng regalo, ngunit mariing tinanggihan ng propeta ang pagtanggap ng hari. Ang utos na huwag tanggapin ang pagtanggap ng sinuman sa Betel ay marahil bilang isang senyales ng pagkondena sa nangyayari sa Israel. Bukod dito, ang utos na ito ay kumakatawan sa paghihiwalay ng lingkod ng Diyos mula sa mga tiwaling impluensya at sa pakikisama sa mga lumihis mula sa tunay na pagsamba. Gayunpaman, ang mga pangyayari na sumunod sa misyon ng lingkod ng Diyos sa Betel ay parehong isang babala at isang aral tungkol sa kahinaan ng katapatan ng tao at sa bigat ng pagsuway. Ang pagbagsak ng lingkod ng Diyos ay masakit na nagpapakita kung paano maaaring mabigo kahit ang pinakatapat sa kanilang pangako sa Panginoon sa harap ng mga panlilinlang at tukso. Habang siya ay bumabalik na sa Huda pagkatapos manghula laban sa idolatrong pagsamba ni Haring Jeroboam, ang lingkod ng Diyos ay naloko ng isang matandang propeta mula sa Betel. Ang paglitaw ng matandang propetang ito mula sa Betel ay nagmarka ng isang pagbabago sa kasaysayan. Inilalarawan ng tekstong Biblia na narinig ng lalaking ito ang tungkol sa mga aksyon ng lingkod ng Diyos at sa mga dahilang hindi ganap na ipinaliwanag sa mga kasulatan, nagpasya siyang dalhin ito pabalik sa kanyang bahay, salungat sa mga banal na utos na ibinigay sa lingkod ng Diyos. Sa madaling salita, nalaman ng propeta mula sa Betel ang mga banal na paghihigpit na ipinataw sa propeta mula sa Huda at lumabas upang salubungin siya at linlangin siya. Nang makaharap ng lingkod ng Diyos ang matandang propeta mula sa Betel, inangkin niyang nakatanggap siya ng bagong mga tagubilin sa pamamagitan ng isang anghel ng Panginoon na nag-utos na bumalik siya sa Betel upang kumain at uminom sa kanyang bahay. Naniwala ang lingkod ng Diyos sa kasinungalingang iyon at bumalik upang kumain sa bahay ng matandang propeta. Ang sandaling ito ay kritikal dahil ipinahayag nito ang kahinaan ng lingkod ng Diyos sa impluensya at panlilinlang. Kahit na ang panlilinlang ay nagmula sa isang tila tapat na kasama sa pananampalataya.
Sa pagsuway sa utos ng Panginoon, agad na tumanggap ng hatol mula sa banal na paghuhukom ang propeta mula sa Huda, na hindi siya babalik sa Huda o ililibing kasama ng kanyang mga ninuno. Kasunod nito, bumalik ang propeta mula sa Huda sa landas pauwi kasama ang kanyang asno, ngunit sinalakay siya ng isang leon at pinatay. Ang katawan ng propeta mula sa Huda ay natagpuang nakahandusay sa daan. Kakaiba, hindi kinain ng leon ang propeta o ang kanyang asno. Sa halip, nanatili ang leon doon sa tabi ng katawan ng lingkod ng Diyos at sa tabi ng kanyang asno. Ipinapahiwatig ng detalyeng ito ang supernatural na katangian ng paghuhukom na dumapo sa lalaking iyon. Ibig sabihin, hindi ito basta nagkataon o simpleng kamalasan ng isang manlalakbay na nakatagpo ng isang galit na leon sa kanyang daan, kundi ito ay pagbubuhos ng banal na paghuhukom at nagsilbing patotoo sa lahat na dumadaan doon tungkol sa kahalagahan ng hindi paglihis sa mga utos ng Panginoon. Nang malaman ng matandang propeta mula sa Betel ang nangyari sa lingkod ng Diyos mula sa Huda, hinanap niya ang kanyang katawan upang ilibing. Malinaw, naunawaan ng matandang propeta mula sa Betel na ang katotohanang hindi kinain ng leon ang katawan ng lingkod ng Diyos ay isang palatandaan. Kaya, dinala niya ang katawan ng propeta mula sa Huda pabalik sa Betel at inilibing doon na tinutupad ang hatol ng Diyos na hindi siya ililibing kasama ng kanyang mga ninuno. Gayunpaman, kinilala ng matandang propeta mula sa Betel na ang lalaking iyon ay tunay na nanghula sa ngalan ng Diyos, bagamat siya ay sumuway sa Panginoon. Napagtanto niya na matutupad ang lahat ng sinabi ng lingkod ng Diyos at hiniling niya sa kanyang mga anak na kapag dumating ang oras ng kanyang kamatayan, ilibing din siya sa parehong libingan kung saan nailagay ang lingkod ng Diyos. Ang talaang Biblia ay nagtatapos nang hindi sinasagot ang maraming tanong na maaaring sumagi sa isipan ng mga mambabasa. Hindi eksaktong ipinaliwanag ng teksto kung bakit pinahintulutan ng Diyos na malinlang ang propeta mula sa Huda o kung bakit ang matandang propeta mula sa Betel, na kumilos ng may panlilinlang, ay hindi rin nakatanggap ng agarang hatol mula sa Panginoon. May mga bagay na ipinaliliwanag ng Biblia at mayroon namang ibang simpleng inaangkin nito nang hindi iniintindi ang ating mga katanungan. Pagkatapos ng lahat, ang Diyos ay makapangyarihan at hindi kailangang magbigay katwiran kaninuman sa atin. Sinusubukan ng ilang tao na kwestiyonin ang banal na hustisya sa episodyong ito. Ngunit sino ba ang tao na may sira-sirang pamantayan ng hustisya para sukatin ang isa na hukom ng buong mundo? Dito, kailangan nating ituon ang ating pansin sa kung ano talaga ang mahalaga at malinaw sa teksto.
Halimbawa, ang kamatayan ng lingkod ng Diyos ay hindi nagpawalang bisa sa katotohanan ng kanyang mensahe. Sa kabaligtaran, ito ay nagsilbi bilang mas malakas na patotoo sa kahalagahan ng pagsunod sa Diyos. Bukod dito, ang pagsang-ayon ng lingkod ng Diyos na sundin ang matandang propeta at kumain sa kanyang bahay ay nagpapakita ng malalim na katotohanan tungkol sa kalikasan ng tao, ang hilig natin sa pagsuway. Ang kalikasan ng tao ay tulad ng isang bagay na nakabitin, na nakahilig sa panlilinlang at pagrerebelde laban sa Panginoon, at ang pagsuway ng lingkod ng Diyos ay higit pa sa isang akto ng pansamantalang pagkabigo. Ito rin ay patunay na ang puso ng tao ay mapanlinlang at nangangailangan ng patuloy na pagbabantay sa espiritual. Ang kamatayan ng propetang iyon sa pamamagitan ng isang leon ay maaaring ikinagulat ng maraming mambabasa ng Biblia, ngunit hindi maikakaila na ang kwentong ito ay nagtutulak sa atin na magnilay sa ating sariling kahinaan sa tukso at sa kahalagahan ng walang pasubaling pagsunod sa Diyos. Ang katotohanan ang lingkod ng Diyos sa kabila ng kanyang paunang pananampalataya at pagsunod ay bumagsak sa tukso ay nagpapaalala sa atin na anuman ang ating katayuan o mga nakaraang karanasan sa pananampalataya, tayo ay madaling magkamali at nangangailangan ng tuloy-tuloy na pag-asa sa Panginoon sa pamamagitan ng banal na Espiritu upang makilala ang katotohanan at labanan ang panlilinlang. Hindi itinatago ng Biblia ang mga pagkakamali at pagkukulang ng kanyang mga bayani. Ang ating Panginoong Hesukristo lamang ang tanging sinasaksihan ng kasulatan na kailanman ay walang nagawang pagkakamali. Lahat ng iba pang mga pangalan na binanggit sa Biblia ay may kakulangan. At dito ay angkop ang payo ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Korinto. Ang nag-aakalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka siya'y mabuwal. Ngunit sa lahat ng ito, maaari pa rin nating makita ang awa ng Diyos. Ipinapakita ng kwento ng propeta mula sa Huda na bagaman maaari tayong makaranas ng pagkabigo at pagbagsak, ang layunin at salita ng Diyos ay nananatiling matatag at palaging makakamit ang ganap na katuparan. Ang Diyos sa kanyang soberanya ay maaring pahintulutan na harapin ng kanyang mga lingkod ang malubhang kahihinatnan ng pagsuway kahit na mahirap nating maunawaan ang mga bagay na ito.
Gayunpaman, siya rin ay maawain, tulad ng nakita sa pag-iingat sa katawan ng propeta, sa paraan ng paglilibing sa lalaking iyon sa Betel bilang isang lehitimong lingkod ng Panginoon at sa katuparan ng kanyang huling propesya tungkol sa Israel. Kaya, kahit sa mga paghuhukom ng Diyos may layunin at pagkakaloob, ang katotohanan ay nasa panahon pa rin tayo kung saan ang banal na paghuhukom ay ipinapakita na halo sa awa. Kaya, kahit na nahaharap tayo sa mga kahihinatnan ng ating mga aksyon, ang Diyos ay nasa kontrol at ang kanyang awa ay laging naroon, inaanyayahan tayo sa pagsisisi at pagbabagong buhay. Bukod dito, nabubuhay tayo sa isang mundo na puno ng magkakasalungat na mga tinig at mapanlinlang na mga mensahe. Itinuturo sa atin ng kasaysayan ang kahalagahan ng pagkakilala sa salita ng Diyos, ng paghahanap sa kanyang patnubay sa panalangin at ng pagsubok sa lahat ng bagay ayon sa kanyang katotohanan. Ang katapatan sa salita ng Diyos at ang pangako sa kanyang kalooban ay dapat maging tatak ng ating buhay Kristiyano, na nagpoprotekta sa atin mula sa mga panlilinlang na nagtatangkang ilihis tayo mula sa landas ng katuwiran. At dito mayroong isang agarang babala para sa atin. Tandaan na ang lingkod ng Diyos mula sa Huda ay naloko ng isang bihasang propeta na nag-angkin na nakatanggap ng utos mula sa Diyos sa pamamagitan ng isang anghel. Ito ay nagtuturo sa atin na kailangan nating maging handa na makilala ang panlilinlang, kahit sa mga pinakahindi inaasahang lugar. Bihirang may magtatangkang linlangin tayo sa pagsasabing nakatanggap sila ng salita mula kay Satanas. Ngunit madalas ay susubukin nila tayong linlangin gamit ang maling paraan ng salita at pangalan ng Diyos. Tungkol dito, binalaan din tayo ni Apostol Pablo na kahit ang anghel mula sa langit ay mag-anunsyo ng ibang ebanghelyo, ito ay dapat itakwil. At, sa wakas, ang kwento ng hindi kilalang propetang ito ay tumatawag din sa atin sa walang pasubaling at ganap na pagsunod sa Diyos. Ang lalaking iyon ay matagumpay na natupad ang banal na utos hanggang sa siya ay sumuway nang siya ay pabalik na sa kanyang tahanan. Ito ay nagtuturo sa atin na ang bahagyang pagsunod ay itinuturing pa ring pagsuway sa mata ng Panginoon. Tayo ay tinatawag na sundin ang Diyos ng buo, umaasa sa kanyang salita, higit sa lahat ng iba pang mga impluensya o panghihikayat. At ang magandang balita ay mayroon tayong banal na espiritu upang gabayan at ituro sa atin ang buong katotohanan. Ang aking hangarin ay ang mensaheng ito ay magdala sa atin sa mas malaking katapatan at sa isang bagong pangako sa Diyos na tumatawag, gumagamit at tumutubos sa atin sa kanyang soberanong biyaya at awa.
Ngayon, isulat sa mga komento kung pamilyar ka na sa kwentong ito ng propetang pinatay ng isang leon at kung anong mga aral ang iyong natutunan mula rito. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.